Hello, hello guys. Ito po yung anak ni Puppy Corn. Nanganak na po si Puppy Corn. Lima po ang kanyang anak. Ayan. Anim po yan. Kaya lang, kanina kakahapon na madaling araw, nagising ako, nakita ko na lang, duguan ang ilong. Duguan ang ilong kasi nadaganan ni, pangalan nito, ni Puppy Corn. Hinahanap ko yung isa. Sabi ko, bakit kulang? Lima lang. Inangat ko po. Pag-angat ko kay Puppy Corn, nadaganan po niya. Nakita ko na lang po, lumalabas yung dugo sa ilong. Kawawa naman. Nadaganan niya. Kaya kailangan talaga bantayan. Bantayan talaga si Puppy Corn. Kasi minsan pag tumatalon po siya diyan, tatalon ng ganon. Iyon inalala ko, ay baka matapakan naman niya. Katulad nung kay, ano, Mati. Pagtalon niya, tinamaan din yung anak niya. Sumuka. Ayun, patay din. Ay, grabe. Kaya kailangan bantayan po talaga pag ganito pa lang. Kasi tumatalon po si Puppy Corn. Pag tumatalon kasi sila, pagpapasok, yung ganyan. Ano to? Ah, yung ano pala ito. Ito po pag ginagamit ko ng didi sila sa gatas. Ay, ngayon malakas na po kasi ang gatas ni Puppy Corn. Kaya pwede na, hindi na padidihin sa gatas. Sa ina na. Ayan. Puppy Corn! Yan po. Ang natira po ay lalaki. Ito lalaki. Ito ay babae. Pinakamaliit po itong lalaki na to. Oh. Oh. <laughs> Tingnan ko. Ayan, lalaki nga siya. Ayan. Yung isa.
Bayan na ang Pilipino ay magaling. That's how advanced China is in terms of technology.
Ayan. Oh, ayan. Ah, ayaw nila doon. Mainit doon banda. Kasi yung ilaw doon ang tama. Ayan po yung ilaw. Oh. Doon nakaturo. Puppy Corn, di ka rito. Ayaw lumapit ni Puppy Corn.
Ang dami ng mga Filipino animators na nagtatrabaho sa Pixar at sa kung ano pa.
Ayan po. Tatlong babae.
Level pa lang ng senior at junior high, pag mahilig ka
Dalawang lalaki. Ayan. Ano ba? Ano ba? Ayan, 24 hours na sila.
Ang BINI Chapter 1 of Born to Win ng ABS-CBN News
Ala, kailan ba nanganak? 18. Ah, 18. 18 na. Kailan? Ano bang petsa ngayon?
Best Documentary.
Ah, oo. 2 araw na. Kasi 18 pinanganak eh.
Auditions, pandemya, at personal na hamon patungo sa record-breaking
18 ba? Nanganak? Ah, hindi pa ako sure.
Samantala, may isa pang milestone na ipinagdiriwang ang
19. 19 pala pinanganak.
Billion
Pinanganak po 19.
BINI sa Spotify.
Tapos ngayon 20.
Malacanang na regular holiday ang April 1, 2025 sa buong bansa para sa pagdiriwang ng Eid al-Fitr o Pista ng Ramadan. Sa inilabas na Proclamation Number 839 ng Palasyo, hinikayat ang sambayanan na makiisa sa mga kapatid nating Muslim sa selebrasyon ng nasabing okasyon.
Asa na ba yung listahan ko? Dapat pala ilista ko. Hello, hello guys. Yan lang po. Ito po ang anak ni Puppy Corn. Puppy Corn! Ay, ito po si Puppy Corn. Ayan, ito po. Oh. Ayan. Yan lang po.
3 weeks. 3 weeks? Eh, ano yun, estimate lang nila. O, eh, kinukura yun siyempre, no, malulundol. Oh. Ay, nako, baka sana wag abutin ng mahal na araw. Eh, marami nagpupunta doon. Pag mahal na araw.
Bago tayo.
Yan lang po. Thank you, thank you so much.
Sa South na lang daw sabi nila. Hindi, hindi, papunta.
Ayan po si Puppy Corn. Ayan. Yan lang po. Thank you so much. Please subscribe my channel, Yere Vlog. Please like and share. Thank you so much. 19 po pinanganak kahapon. Yan lang po. Yun lang po. Thank you, thank you.